Walker Kessler, tanging pag-asa ng Los Angeles Lakers. Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. Tiyak na mayroong isang universo tulad ng madalas na tinalakay sa loob at sa paligid ng Lakers nitong mga nakaraang araw, kung saan ang purple and gold ay lumayo mula sa kung ano ang kadalasan ay isang magulo at nakakatakot na simula sa Hulyo at ang N B A off-season na may tunay na star caliber player na ilalagay sa panimulang lineup kasama sina LeBron James at Anthony Davis. Ang Lakers ay hindi kailanman nagkaroon ng maraming pagkakataon sa mga tulad ni Paul George sa Sixers at ang mga ulat ay nagmumungkahi na wala silang gaanong interes sa mga wings na may mataas na marka, mahinang depensa tulad ni na Trae Young at Zach LaVine. Kaya saan iiwan ng Lakers malamang na itinuro ang paggawa ng isang trade kung maaari silang mag-offload ng sweldo at manatiling wala sa larangan ng kinatatakutang pangalawang apron ng luxury tax para sa isang role player na maaaring hindi isang kahila-hilakbot na ideya kung isa sa alang-alang ang talento na dala ng kanilang kasalukuyang one to two combo. At para sa isang kilalang analyst ng Lakers, ang perpektong role player ay nasa Utah, ito ay hindi all-star Lauri Markkanen. Hindi, ito ay nagtatanggol na malaking tao na si Walker Kessler. Iyan ay mula sa matagal ng manunulat ng Lakers na si Trevor Lane sa podcast ng Lakers Nation ngayong linggo, hindi si Kessler ang big time na pangalan na gusto ng maraming tagahanga ng Lakers. Gayunpaman, siya ay ang dalisay, shot blocking na tao na maaaring kailanganin ng Lakers. Bagaman, si Kessler ay isang seven-footer na magiging twenty-three taong gulang pa lamang ngayong buwan na naging first-round pick noong twenty twenty-two, siya ay isang breakout defensive star sa kanyang unang season na nakakuha ng ikatlong pwesto sa Rookie of the Year na pagboto, ngunit walang maraming paglago sa kanyang ikalawang taon. Naglaro siya ng sixty-four na laro noong twenty twenty-three twenty twenty-four na may average na twenty-three point three minuto bawat laro. Ang Jazz ay nakakasakit minsan at ginustong gamitin si Kessler sa labas ng bangko nang madalas siya ay nagsimula ng twenty-two laro. Nag-average si Kessler ng eight point one points at seven point five rebounds, ngunit hindi kapani-paniwala na block ang two point four shots sa mga limitadong minutong iyon. Sinabi ni Lane sa podcast, "Eto ang aking it takes too much sense not to get it done trade."
Guard Jalen Hood-Schifino ang twenty twenty-seven first round pick protections ay inalis. Ang Lakers ngayon ay may one hanggang four na proteksyon sa Utah Jazz. At isang top six na pinoprotektahan ng twenty twenty-nine muna para kay Walker Kessler. Yan ang trade ko. Sa katunayan, ito ay isang magandang deal para sa Lakers kung ang koponan ay nais na tumuon sa palakasin ang isang matatag na defensive group kung saan ang opensiba na espasyo ay maaaring ang pinakamalaking issue sa twenty twenty-three twenty twenty-four. Ang isang defensive front nina Davis at Kessler ay magiging kahanga-hanga para sa anumang koponan. Ngunit ito ay barado sa gitna sa opensiba na dulo para sa isang koponan na kailangang lumikha ng espasyo para sa James at Davis sa loob. Kung ang Lakers ang may shooting, may katuturan si Kessler. Ang pakikipag-usap sa twenty twenty-seven first round pick na mga proteksyon at pagsuko muna ng hinaharap sa Hood-Schifino ay ginagawang makatuwirang abot kaya ang deal para sa Lakers. Lakers makakuha ng kanilang mga batang malaki, ang kanilang shot-blocking presensya sa gilid, sabi ni Lane, ang Jazz, sa anumang kadahilanan, ay hindi all-in sa Walker Kessler. Dinala pa nila siya sa bench para sa karamihan ng nakaraang season, ngunit na-block pa rin niya ang higit sa two point zero shot bawat laro. Gumawa siya ng malaki, malaking negatibong epekto sa porsyento ng field goal ng mga kalaban sa gilid. Yun ang trade ko na gusto ko. Yan ang galaw ko. So hanggang dito na lang mga maka full court ang hatid kong balita. Maraming salamat.